Muling inilagay ng National Grid Corporation of the Philippines sa yellow alert ang Luzon Grid simula alas sais hanggang mamayang alas diyes ng gabi. Yan ang ulat ni Sue Jin Kim.
Ngayong linggo lamang ay ilang beses nang inilagay sa yellow at red alert status ang Luzon at Visayas Grid. Ngayong araw naman, muling inilagay sa yellow alert ang Luzon Grid mula alas sais hanggang mamayang alas diyes ng gabi. Ayon sa Energy Department, apektado ng mataas na temperatura o mainit na panahon ang mga power plants. Nitong Martes, labing siyam na power plant sa Luzon Grid ang isinailalim sa forced outage habang limitado naman ang kapasidad ng tatlong iba pa.
These are among the various steps that we are taking in order to ensure that there will be the least disruption, if any, to our uh, power supply.
Nakikipag-usap na ang D O E kasama ang D O S T para sa posibleng pagsasagawa ng cloud seeding dahil ang isang degree ng pagbabago sa temperatura ay may one hundred megawatts na epekto sa demand.
It's not just in the Philippines that thermal plants get affected by high temperatures. This is a, a, uh, a phenomenon that has been observed worldwide. But still, as we said, we, we want to assure the, uh, the public that the, the uh, power plants have been reminded and are aware of their duties and obligations.
Samantala, balik online na ang mga planta ng Santa Rita at Mariveles at umaasa si Secretary Lotilla na ngayong weekend ay magbabalik operasyon na din ang ilan pang major power plants.
We uh, hope that the other plants uh, remain unaffected and will perform uh, to their optimal levels.
Alinsunod naman sa direktiba ni Pangulong Marcos Junior na manguna ang mga kagawaran sa pagtitipid ng enerhiya, ipinanukala ng kalihim ang pagpapatupad ng four-day work week. Mainam din umanong bawasan ang paggamit ng mga elevator para makatipid sa konsumo ng kuryente. Ang iba naman, single unit aircon na ang ginagamit sa halip na centralized na ginagawa umano ngayon sa Malacanang. Sa harap din ng pagnipis ng reserba ng enerhiya, patuloy ang pakikipagtulungan ng Presidential Communications Office o P C O kasama ang D O E para maturuan ng mas marami pang Pilipino hinggil sa masinop at matalinong paggamit ng kuryente. Katunayan, ngayong linggo ay nagtungo ang You Have the Power Campaign Caravan sa Philippine Science High School o P S I.
Maging ang ating mga kawani, ang ating pong uh, pamahalaan ay nangunguna na um, at para maging mabuting ehemplo sa pagtitipid at sa masinop na paggamit ng enerhiya.
Samantala, kusa na rin kumilos ang ilang mga organisasyon upang matugunan ang kakulangan ng supply sa kuryente sa bansa.
Halimbawa na lang ang Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X na nagsagawa ng proactive measures para mag-deload ng kanilang energy consumption. Sa katunayan, mula alas dos hanggang alas kwatro ng hapon at alas sais hanggang alas nuwebe ng gabi, gumagamit na lamang sila ng generators. Ang pag-deload ng P I T X ay nakatulong sa halos sampung libong mga bahay upang hindi makaranas ng power interruption sa loob ng limang oras. Ayon naman kay Lotilla, kinakailangan ng pagtatayo ng karagdagang mga planta ng kuryente upang mas matiyak ang sapat na supply ng enerhiya ng bansa. Pero paghihimok ng ahensya, maaaring tumulong ang publiko sa pamamagitan ng matipid na paggamit ng kuryente, lalo tuwing peak hours. Sujin Kim para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.